Hi guys! Ayan, magandang araw sa inyo. This is Louisa Clanada, nagbabalik po for today's video. Nandito kami sa kusina. Kasi darating yung aming mga kumaring mga chismosa. <laughs> Dito sila maglalan. At guess what? Kung sinong kasama ko? Walang iba kundi si
Takami!
Takami Vlog. Ayan.
Ang chef natin, ay chef nyo ngayon, araw.
O, ayan. Ano nang niluluto mo, mare?
Pansit, mare.
Oh, ayan, o nga pala mga kumare at kumpare ko, mga chebalus. Ayan, oh, ayan, meron tayong gulay pampansit. Tapos, ayan, yung inaadobo na yan, para saan yan, mare?
Yung sahog ng pansit pa din.
Oh. Tapos, meron tayong chicken. Meron tayong pampinakbet. O, diba? Ganun. Huwag na kayo magtaka bakit ang gulo-gulo ng kitchen. Kasi nga, nasa...
Ganyan ang nagluluto. Walang matinong kitchen pag may nagluluto.
Oh. Saka nasa uh, O F W tayo eh. Araw ngayon ng Sunday. Ayun, mare, pare. Kaya, pagpasensya nyo na. So, ayan guys, yung mga, kung hindi pa kayo nakasubscribe kay Takami Vlog, don't forget to hit the uh, subscribe button. Tama nga ba? And thumbs up and share. <laughs> Ayun. So, yun si... Buti nga dumating siya kasi kararating ko lang galing ng ano,
Ayan na, tubig na tayo.
work. O yan. Ibang ano yan, style ng pagluluto. Pinaskad na, pinakulo na kanina para mas mabilis.
Yung ano yung kanina, pinakuluan ko yung chicken natin.
Ayan. Mm-hmm.
Gumawa tayo ng chicken stock.
Liligyan ko na lang, lalagyan na lang kitang ano dito, Takami Vlog.
Diba?
For promotion ng kanyang channel. Ayun, huwag niyong kakalimutan guys sa Takami Vlog. There you go, mare! O, diba? Sa mga hindi nakakaalam, nasa Macau kami.
Tama na yan.
Tapos guys, nandito rin pala si ano, Giselle Resurrection.
Yes, sir.
Ayan, yung mga hindi pa nakadikit sa kanya.
I, I, I love you, baby.
Uh, yun, yung mga hindi pa nakadikit sa kanilang dalawa guys, huwag niyo kalimutan pindutin yung subscribe and, di ba, hit na rin nyo yung kanilang bell para updated kayo sa mga uh, videos nila.
Ba bagong latest natin.
Mm.
Ay, may ano, may bagong upload, upload ako.
Ano yan?
Paano magluto ng adobong mani?
Oh, yun, adobong mani, abangan nyo.
What? Adobong manok?
Mm.
Mani!
Ah, mani, yung mani, maning, maning hubad, maning baligtad.
Mani, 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 peanut.
<laughs> Ayun. Sarap ng gulay, oh. Yung nga palang wala pang tanghalian dyan, punta lang kayo dito, bibigyan namin kayo. Okay? Huwag kayong maingay, kasi sekreto lang natin tong malupit.
Nagtatago kami, guys.
Oo. Shout out pala sa mga magaganda at mga gwapo natin mga kumpare. At magaganda natin kumare dyan. This is greetings all the way from Macau. Kaya kung magpapaluto kayo ng pansit, tawagin nyo lang si Takamevlog.
Takami.
At kung balak nyong magpaayos ng bahay, dito lang si Lisel Resurrection.
Kung gusto, <laughs> listen. Kung gusto niya ng tutorial, may upload na po ako ng pansit pusit.
O yung may pansit po. At kung gusto niyo ng mga marites na latest, tawagin niyo ako.
May pansit pusit.
Ako lang yun. <laughs> Ayan. So, ayun.
At gusto niyo ng bagoong, punta lang kayo ng Ilocos.
Eto pa. Mm. Ito pakita mo sa kanila.
At pag gusto niyo ng bagoong, punta lang ngayon ng Ilocos. Marami dyan.
Ayan, di ba?
Or Dagupan, Pangasinan.
Ayun.
Pangasinan.
O tapos meron kami yung pampinakbit. Ayan.
Mga Ilocano, yan.
Eh di pa pakulo lang naman yan.
No.
Igigisa yan.
Ha? Sabi ng mga nagugutom na makikikain, di pa luto. <laughs> Ano yun, mga kobo yun, kaya ganun. Ay, buksan mo na, Mara, umiinit.
Ay,
Kasi sinaka ko ng konti yun eh.
Buksan mo, parang nalulu.
Hindi, nagprito kasi ako kanina, may naman may ano dyan.
Hingi ako ng kamatis.
Parang yung kagandahan ko nalulusaw na eh.
O, kumuha ka.
Wow, sexy.
Ay, kita na yung kumengke.
<laughs> Tatakpan na lang natin yung ano mo. Kung nga rin lang tatakpan ko, pero hindi ko tatakpan. <laughs>
Oy, narinig ko yun.
Ah, narinig niya pala. Hindi, okay lang yan. Ayan, kumukulo na guys. Oh. Ayan ang buhay ng masarap sa O F W. Ayan, nandito kami sa kusina. Oh.
Iba, iba.
Mm. Yun. Ay, pakita mo sa kanila. <laughs> Ito yung ginawa pala ni Miss Lisa Resurrection. Mamaya, ipapakita ko rin sa inyo yung mga darating ng bisita. So, see you later!
Ito ngayon ang ating